Isang motorista ang sinampahan ng reklamo matapos itong sagasaan at kaladkarin ang isang traffic enforcer ng MMDA. Sa kuha ng isang dashcam, makikita ang nasabing traffic enforcer na nakayakap sa hood ng pulang SUV habang humaharurot ito sa kahabaan ng Sales Eastern Service Road sa Barangay Western Bicutan bandang 8:52 ng umaga. Bago ang insidente, mayroon umanong nabanggang motorsiklo ang pulang sasakyan. Hinarangan ng motorcycle rider ang SUV ngunit pilit itong tumakas. Doon na rumesponde ang enforcer na nakilala bilang si Alan Harry Sadiwa. Sinubukan niyang harangin ang SUV sa pamamagitan ng pagpunta sa harapan ng sasakyan. Ngunit habang kinakausap ang mga sangkot sa insidente, laking gulat niya nang biglang pinaandar ng SUV driver ang kanyang sasakyan. Wala nang nagawa si Sadiwa kundi kumapit sa hood ng SUV at tuluyan na siyang natangay nito. Ayon sa MMDA, nagmaneho pa ng pazigzag ang motorista upang makabitiw si Sadiwa mula sa pagkakakapit. Umabot ng 500 metro ang itinakbo ng motorista habang nasa hood ang traffic enforcer. Nagpatuloy sa pagmamaneho ang SUV hanggang sa Villamor Air Base at bumagal lamang malapit sa South Luzon Expressway kung saan nakababa si Sadiwa. Ayon kay MMDA Acting Chairman Attorney Don Artes, humarap sa kanilang opisina ang suspect at humingi ng tawad. Depensa ng motorista, natakot daw siyang makuyog kaya humarurot na siya paalis. Ngunit desidido si Artes na sampahan ng kasong reckless driving at attempted homicide ang SUV driver. Nanawagan din siya sa publiko na respetuhin ang mga traffic enforcer dahil ginagawa lamang nila ang kanilang tungkulin.